Hello guys! Welcome to me, Nanay Mirna, ang Baby Sin Buhay Nanay Buhay Probinsya. For today's video ay nasa taxicle nga kami at ito naman ang view dito sa Calbayog, Samar. Dahil nga ay ang baba namin mahilig kumain sa restaurant. Dito nga kami nagpunta sa Red Iron Hotel at pagdating nga namin dito, mabuti na lang walang tao at ito si baby akala mo nakawala. <laughs> Pagtakbo-takbo siya at syempre na-amaze siya kasi dito sa ganda ng lugar at syempre pag nakalabas siya, namimiss niya talaga yung Dubai, yung mga style namin, lifestyle namin sa Dubai. So dito nga sa Red Iron, mga kananay, napakaganda ng view dito sa labas. Talagang perfect dito mag-picture-picture at doon nga kami nakaupo sa loob, pero dito ko pinili kumain sa labas dahil napakaganda ng view. At nauna na nga ako kumain dahil yung order namin ni baby nauna na, mga kananay. At syempre ito si baby nag-ice cream din. At pag ano namin, pagkatapos namin kumain, naglaro-laro na kami <laughs> ni Baby Zen. And then bumalik na kami sa loob dahil ang baba niya ay siya yung huli kakain dahil huli nga yung order niya. At ito na nga, dumating na yung order niya, mga kananay. Hindi siya kumakain ng kanin. At syempre habang kumakain yung aming baba, bumalik kami ng labas para mag-picture-picture at syempre magpa-view-view. At syempre isi-share ko sa inyo, ito nga pala ang view dito sa labas. Napakaganda. Weekend nga pala, mga kananay, mayroon sila dito live band or music live. At yun lang for today's video, mga kananay. Thank you so much for watching. At sa mga nag-like and follow, maraming maraming salamat po. Si Nanay Mirna, ang sinishare ko po sa inyo ay yung mga daily routine namin or weekend routine at kung anong ba ang ginagawa <laughs> namin magnanay at kasama ko yung aking afam. O yun lang, mga kananay. Walang ginagawa kami kundi kumain, gumala, kumain, gumala. Yun lang. Pero si nanay wala pong pera. Yun lang for today's video. Maraming maraming salamat sa mga nag...
Going down.
Ito ang reception ng Red Iron, mga kananay. Napakaganda. Ayan si Baby Zen, ah. <laughs> Jump, jump. Just freeze, freeze, jump, jump. Oh, <laughs> freeze, freeze, jump.